Yan, Booyakasha! Welcome back to your paboritong Tres Marias. May new version na ako ng <laughs> Judgmental Volturi. Pero may nagsabi baka X-Men ang lalabas. <laughs> So, medyo balik na tayo sa R R M Lord Toranaga. Salamat, Secretary Llamas, for joining us. The man who coined the X-Men. Alam mo, hindi ko napapangalanan. <laughs> Marami na akong kaming kausap. Sabi nila, tala loko talaga itong mga X-Men, X-Men, <laughs> hindi na sila makamove on. <laughs> Every time may X-Men, naalala nila yung conversations natin. And of course, Mark Gamboa, ang vlogger na walang laptop. Yan ang uh, ayusin natin.
<laughs> Hello. <laughs>
Problema, problemado ako. Pumunta akong Baguio dito, obviously for, for you know, family emergency reasons at mahina internet dito. Sabi ko, sino gagawin kong co-host? Yung Jurassic or yung walang, yung vlogger na walang gadget?
Walang laptop.
<laughs> Parang
<laughs> Phone lang lahat.
medyo ari ng sablay ang vibe natin ngayon.
Everything sa phone. <laughs>
Guys, guys, ang dami natin pag-usapan na bardagulan. I don't know where to start. Um, siguro doon na lang sa fresh pa <laughs> kasi medyo masakit na yung isa. Ano ba nangyari kay Cayetano at saka Zubiri?
<laughs>
Damay pa si Binay, di ba? So let's start L G U right away para ma-stress si Mark sa Manila. Sir Ronald, what's the drama? Cayetano daw was trying to push his own agenda, you know, the whole Makati Taguig thing, Zubiri kind of raised issues. Wait lang, di ba Zubiri is a champion of ano, <laughs> Arnaiz? I mean, like, is Cayetano?
Oh, black belter 'yun.
It's like, exactly like, does this guy want to like himself?
Black belter 'yun. Oo. <chuckles> Oo.
What's going on, Sir Ronald?
<laughs> Hindi, dahil sigurado mo naman kasi may aawat sa'yo sa Senado, eh.
<laughs> Ah, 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 ako medyo naintindihan ko yung issue.
<chuckles> Kaya oo. Oo.
Medyo nasubaybayan ko.
Oh.
Oh, Mark.
Oo. Um, kasi it's about ano eh, it's about yung E M B O eh. Yun yung yun yung pinag uh, pinaka main na kasi hinahabol nila na yung mga huling araw ng uh, ng Senate at ng Congress bago mag-filing sa first week ng October.
Yes.
Kasi uh, hindi pa sigurado kung paano boboto yung mga taga-E M B O pagdating sa sa congressman, pagdating sa sa konsehal.
Distrito.
So merong pinupush si si Alan, na Senator Alan, na hahatiin yung E M B O, lima sa District one, lima sa District two, at yung mga konsehal from eight gagawing dose. So magiging dose each. So tumututol naman dun yung uh, from the other side na dapat yung E M B O may sariling distrito, huwag niyong paghiwalayin. So may mga ganong dynamics. Uh, tapos at the same time, yung sa congressman, hindi naman kasi sila pwedeng gumawa ng sariling congressional district nang walang uh, batas at walang ano, eh, merong moratorium sa paggawa ng bagong distrito.
So parang merong hinahabol itong sila Alan uh, na Senate uh, concurrent resolution, parang ganun eh. Meron sa Congress, meron sa Senate. Inabot na siya ng gabi ng nine thirty. O tapos si Zubiri siguro eh may nakitaan ng mga hindi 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 maayos doon sa procedure sa ginagawa ni Alan hanggang uh, yun, natatawag daw kay kay Nancy Binay, which is of course syempre apektado kasi Makati nga.
Yun
So doon na nagka doon na nagkainitan, doon na nagkapikunan. Pero ang naririnig ko, ito ay related pa rin doon sa pagkaalis ng posibleng related pa rin, okay? Doon sa pag doon sa Senate leadership race na kung saan uh, kasi oh, ang lumalabas si Alan yung kumuha doon sa ilang mga senador <laughs> papunta kay Chiz na kung saan nawa.
naman.
So merong ganong aspect, merong ganong aspect pa. So one is yung sa local politics sa Taguig kasi uh, ang gusto ni Alan is mahati yung Embo. The other one is yung sa uh, awayan nila doon sa Senate uh, leadership.
Oo.
Kaya ayun, yun yung pagkakaalam kong nangyari doon. Kaya nagka uh, uh, murahan, tulakan, at uh, yun nga, tama naman si Sir Ronald na ano, alam na lang may aawat eh. <laughs> Ano, kaya ganun.
Cellphone niya eh, kasi
Eh, con- concurrent concurrent resolution kasi yan. Kaya ang gusto ni Migz Zubiri ay uh, hintayin si Nancy Binay, no? Dahil uh, dahil concurrent resolution niya ng uh, ng Senado.
Ayun.
So gusto niya na nandyan si Bin, si Nancy para bago pagpasyahan yan, no? Actually, yung uh, yung uh, tatlong embo na yan, ang uh, may malakas na influence diyan si Abby Binay. No?
Right.
Teritoryo ni Abby Binay yan eh. No? Yan. Pero ang issue kasi diyan ay uh, hindi kasi yan mahihirapan kasi magkaroon ng uh, bagong distrito, no, until after the the midterms, no? Kung sakali magkakaroon ng bagong distrito sa twenty twenty-eight ang botohan diyan, no? Kaya yun yung isang uh, yun yung isang aspeto niyan, no? Uh, kaya ang uh, ang tingin ni Alan, dahil hindi naman mangyayari yon, hatiin na sa dalawa, no?
Hmm.
Hatiin na sa dalawa.
Para makaboto ng congressman yung mga taga-Embo.
Kaya
Kaso pero parang alanganin sa batas yun kasi hindi ka naman pwedeng mag mag ano na lang mag ano na lang on their own.
oo.
Pero ang, ang pinopropose naman ni ni nung kanyang kapatid na who is rumored na tatakbo sa Taguig, kaya parang yun yung pressure eh, nagbi-build up yung pressure eh.
Ang mangyayari
Uh, ang pinupush naman nila is to retain yung distrito na yon, na it, it will be a district of Makati Taguig.
'Di ba? Para makaboto pa rin lahat. O, pero syempre maraming implik- maraming ano 'yon, maraming mangyayari doon. Ibig sabihin, magkakaroon ng isang Binay sa Taguig. Kasi magiging congressman ng Makati Taguig eh. So yung mga residente ng Embo na Taguig na will will have a Binay for a congressman or kaalyado nila. So merong ganong factor pa diyan na pumapasok.
Med medyo oo, medyo legally medyo malabo pa 'yon. Ang, ah, malamang na posible diyan ay status quo. Ibig sabihin hindi sila makakaboto sa kongresista, pero makakaboto sila sa mayor.
Yun.
'No, yun yung, ah, yun yung, ah, magiging status quo ante diyan. Dahil wala pang di wala pa yung distrito, so for now hindi sila boboto for a congressman. Pero pwede silang bumoto doon sa, ah, mayor.
Mayor, vice mayor.
Oo, mayor. Parang gano'n yung, ah, yung Yeah, yeah.
Pero Comelec ang magde-decide eh, no? Bago mag-filing.
Oo, yan yung magiging oo, yan yung mali magiging legal framework diyan.
O, kasi malaking factor yun eh. Kasi, kasi kung residente ka ng Embo, hindi ka din pwedeng tumakbo ng konsehal, hindi ka din pwedeng tumakbo ng congressman.
Hmm.
So may mga, so you need to know that bago mag-filing next week.
Kaya si kaya si kaya walang Binay na pwedeng tumakbo as Congress 'no?
Kasi lumipat na sila doon sa barangay sa nasa Makati.
Oo, oo. Yes. Yes. Kaya yung mas, ah, ma magiging kuwan diyan, magiging dominant 'no, bagamat hindi exclusively, ay pwede silang bumoto for mayor, pero hindi sila pwedeng bumoto for, ah, a co for congressman for now. For now 'no, for now.
Well, um, speaking of uh, suntukan, isa pang video nag-viral <laughs> kanina is in Manila naman na muntik nagsuntukan. Maybe from uh, past pa yan, but uh, nagva-viral kanina ulit si si Arnold Clavio, my former kapatid on G M A Network. Today, puro mga ano eh.
Hindi, kahapon lang yun. Kahapon lang yun.
Mga U F C.
Sa Manila, oh.
So, one is
Sa lo sa local kasi Big R, hindi hindi rare yung nagsusuntukan, eh. Sa local, ah.
medyo Taiwan, Korea.
<laughs> Madalas yan. <laughs> Madalas yan. Yung rare ay sa Senado 'no. Kaya at, ah, usually sa Senado pormahan lang yan dahil alam naman may aawat sa kanila, eh, 'no?
<laughs>
Pero buti wala si Pacquiao.
Dahil kung, ah, dahil kung gusto mo talagang magsuntukan, wag ka paawat.
<laughs> Ano si Pacquiao, wala, knockout ka agad. Ano?
Oo.
Boom. <laughs>
Hindi, tinext tinext ko nga si tinext ko nga si Senator Pacquiao, eh. Sabi ko, "Sayang, sayang Senator kung nandun sana kayo, kayo referee." Sabi ko, "Kayo sana referee 'no."
Oo, kasi nagpaawat.
<laughs>
Si J V ba? May nagsabi na, ano yan, para siyang ano, Dana White, Dana White doon sa U F C. Sabi ko, sabi ko, hindi,
Dana White.
Oo.
Joe Rogan siya. <laughs> Parang, parang siya ba yung nag-announce?
<chuckles>
Ito na, ito na, let's go. <laughs> Yung mga ganun. Uh, that was, that was inter- Natatawa nga si <laughs> Senator J V doon sa nangyari.
Oo.
Pero si Cayetano, sobrang Karen, no?
Mm. <chuckles>
Karen, Karen Tano na siya. What Cayetano?
<laughs>
No, napaka-Karen niya ngayon. Sabi siya, Villar.
Ah, mahihirapan mahihirapan si Alan diyan dahil, ah, black belter si kuwan, eh, si
<laughs> Zubiri.
Champion.
Zubiri, 'no? Ang mahirap ang mahirap diyan kung mga maglalaban mga X-Men.
Oh, oh, oh.
<laughs>
Well, um, speaking of uh, political correctness, Sir Ronald, mamaya pag-usapan marami tayong pag-usapan, meron ba tayong mga fourth edition ng episode slice natin dyan.
<laughs>
Well, um, speaking of Manila, Mark, kamusta ang latest sa Manila? May, since may suntukan din.
Yun, yung gulo na ewan ko kung yun yung video na nakita mo din na muntik nang magka ano din sa konseho, is about the twenty twenty-five budget. Eh, kasi uh, ang term na ginagamit ng mga konsehal ng kay Isko, which is ngayon is nasa eighteen na, eighteen twenty na yung bilang nila, is uh, ni-railroad. So yun yung uh, term na ginagamit na hindi pinayagang magsalita yung ilang mga mga members nila at pinasa kaagad yung budget, which is around twenty-five billion na malaki uh, for next year. Siyempre may mga ganyang alegasyon na gagamitin for elections, mga ano, so talagang mainit. Isa pang nagpainit kahapon na, kaya mataas na din yung tension. <laughs> Kasi kasi nag uh, privilege speech o nag, nagsalita uh, yung kapatid ni Vice Mayor Yul Servo na uh, incumbent councilor. Siya ay nag-resign sa kanilang partido at sumali doon sa partido, uh, doon sa grupo nila Isko. Kaya nabawasan yung councilor. So, yun, nagpaalam siya, tapos umiiyak, tapos syempre, uh, umaga online, ang daming mga masasakit na nasasabi, ganun.
Hindi na pala cute ang ano, eh, City of the Stars, Manila na talagang City of Showbiz, no?
Uh,
Mas
ah, ang kulit, ang kulit. So, ang mangyayari nga, yung, yung itong si itong si Councilor Apple, na kapatid ni Yul, will be running against uh, Congressman Joel Chua na sa Congress ngayon. So siya yung lumipat siya kay Isko, siya yung tatakbong congresswoman doon. And uh, she will be endorsing yung vice mayor ni Isko, who is uh, Chi Atienza. So she won't be endorsing her brother na, tuma- na current vice mayor. I-endorse niya yung kalaban na bunsong anak ni Lito Atienza, na si Chi Atienza. On the other side naman, yung kapatid ni Chi Atienza na councilor din will be endorsing will be endorsing Vice Mayor Yul Servo. So parang nagpalitan sila ng kapatid. So parang <laughs> gano'n yung nangyari.
nag nag-crossover.
Oo, nagka-switch sila ng kapatid. Kaya mainit, mainit yung tensyon.
Nag-crossover.
Kaya umabot ng ganun yung sa Manila.
Habang si si Lord Toranaga ay nasa medieval Japan pa nagte-text. Um, <laughs> just a correction, may nagsabi, hindi totoo na no match si Cayetano dahil siya ay Caldero King.
<chuckles>
<laughs>
Ay sabagay, sabagay medyo masak masakit mahampas ng kaldero.
Kasi niya si Zubiri. Lalaban ng Arnis sa Caldero, di ba? Caldero King. Cal
Pero tingin ko naman 'pag naglaban silang dalawa, tabla.
<laughs> Caldero versus Arnis, para medyo
<laughs>
Ah, oo. Hindi, hindi tabla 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 talaga.
Caldero.
<laughs>
No, okay. Kaya sayang wala si Manny Pacquiao. Isang ano lang, tapos na usapan, di ba? Talagang nag-drama na, ganyan. Tapos, pero alam mo, Ronald, ang pinakagusto ko dun sa mga, ano, yung mga siga-siga, sumisigaw pero lumalayo <laughs> sa'yo. Ikaw ah?
Mm.
Sino ka? <laughs> Tapos lumalayo. Sino ka ba? Ano ba? <laughs> Pero lumalayo.
<laughs>
<laughs> Yun ang pinakagusto ko eh, yung mga gano'n. Parang, ano ba ginagawa?
<laughs>
Lumalayo siya, di ba? Yun ang uh, talagang
Kaya nga kung tunay na away kasi yan walang papaawat. <chuckles>
wala nang ano, Joe Rogan na, let's fight.
Oo, oo, oo.
Let's go, let's fight.
Parang yung, ah, parang yung nakita ko sa kuwan, yung nakita ko sa gitna ng kalsada sa Global City. May nagkukuwan dun, eh, may nagra-roundhouse 'no, may nagra-roundhouse dun,
Ah, oo.
<chuckles>
nakita mo ba yun, Mark?
Yung mga bata, grabe yun, no?
Mm.
Ha, sabi ko sabi
<laughs>
Load up pa.
ko, "Sino ba yung sino ba yung sino ba yung nagsha-shadow sino ba yung nagsha-shadow boxing dun?"
'Pag mga 'pag mga nagsusuntukan yung mga konyo. <chuckles>
<laughs>
Walang armor, <laughs> nothing, no rules, di ba?
Oo. <laughs> Ba baka baka ma baka masagasaan pa ng kotse yun, eh, <chuckles> nasa gitna ng kalsada.
Oh, yun lang, medyo, medyo ano, ano talagang open field talaga, anything can happen, no environmental ano controls.
<laughs> <laughs> Parang parang na-intimidate yung mga kotse walang dumadaan, eh, nung nakita yung nag, ah, sha-shadow boxing. <chuckles>
<laughs> I mean, this is crazy. What's up?
'Pag ako kung kung ako nagda-drive dun sinagasaan ko yun.
Kaya naman, pero well, let's leave that for the next episode kasi marami tayong bardagulan na pangyayari.
<laughs> <laughs>
But going back to this, may mga nag-post na, ay, walang laban yan sa Korea, sa Taiwan. Ganun. Sabi ko, dun sa mga bansa na yun, nag-aaway sila over principle and ideology, di ba? Kuomintang na pro-China versus D P P na anti-China sa South Korea, syempre left party versus right.
Oo. Oo.
Ito mga hindi, hindi ito over ideology and principle.
Oo. <chuckles>
Ano lang, Caldero versus Arnis talaga yan. Friends, is this the worst Senate ever?
<laughs>
Parang, <laughs> Sir Ronald, or, or ano, curb your enthusiasm, may parating na mas <laughs> interesting na Senate soon.
<laughs>
Ang dami nagalit sa three Tulfo episodes natin.
<chuckles>
I think it's one of my lowest viewed video. Parang one thousand lang view.
Bakit daw, bakit daw? <laughs> Ha?
Sa Tulfo, Tulfo-natic daw tayo, mga walang hiya. So, grabe naman.
<laughs>
They're just saying the facts. May nagtag pa nga sa akin, nagma-mind conditioning daw tayo.
<laughs>
Nag-call out tayo ng isang radio program.
<laughs> Maga
Yung siya, nagma-mind conditioning. It's like, anong pinagsasabi niyo? Di ba? Kasalanan pa na,
Ano magagawa natin, number one tsaka number two parehas Tulfo. <laughs>
kasalanan pa natin yan na gusto ng tao. Sabi like, what can we do?
<laughs>
Ano, iyak tayo or something? It's gonna be crazy, man. Like, the, there'll be Caldero, there'll be Arnis, there'll be tatlong Tulfo.
Talagang mangyari na ulit niyan. Raymart Barreto, makita tayo sa Bendo <laughs> Warehouse. Yeah, man, I'm, I'm looking for, that's gonna be even a bottomless <laughs> iced tea talaga na, na hearings and all. Grabe. Siguro, Sir Ronald, ang gawin natin next year after um, the new senators come in, mag-live from Senate na tayo ng podcast episode natin. Yung, like habang nag- nagsusuntukan sa likod.
Doon sa bago, yung sa may Chino
Parang box.
Mm.
Roces.
Anong, uh, anong masasabi niyo po dito sa <laughs> Team Left versus sino po mananalo dito?
Oo.
Si Ronald, a live uh, commentary. Uh, sa tingin po mga in two minutes may knockout na.
Oo.
Dapat ganun na tayo.
Oo, oo. Gusto niyo hong gusto niyo hong interview interviewhin ko yung idiot na yun?
Mark, may
<chuckles> Pwede ko bang sabihin yun?
uh, Sir
<laughs>
<laughs>
Ronald, Sir Ronald, nag-apply tayo for
Or gusto niyo bang kausapin ko, gusto niyo bang interviewhin ko yung X-Men na yun?
<laughs>
X-Men talaga. Eh, ang dami ko nakausap na pagsabi ko ng X-Men, tawa sila kagad.
<chuckles>
Uy, wala akong sinasabi. Sabi ko lang X-Men. Bakit? Ba, ayaw niyo ba sa Marvels ba kayo?
<chuckles>
X-Men, you know, X-Men. <laughs> Tapos natawa sila kagad. Walang hiya talaga mga to.
<chuckles>
Sir Ronald, you have copyrighted X-Men officially.
<chuckles>
Sir Ronald Toronado. Pero I like the idea, no?
Oh.
Live commentary habang nag-aaway yung mga nasa likod. Sir Ronald,
Oo.
Yun, oh, dito ba tayo magpa-podcast na?
oh!
Pakita ko lang, oh, dyan, oh. Oh, dyan, oh, sa bagong
Yan, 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 oo.
I'm
Oo.
building.
Senate.
Mukhang, ah, mukhang kuwan yan, eh, mukhang, ah, Mark, mukhang sampung taon pa yan bago matapos.
Oh, no? Sa punta pa ba? Doon tayo sa construction site.
Naku, sampung taon pa yan.
Di ba?
Ah, sampung taon pa yan dahil pataas ng pataas bawat taon, eh, ang presyo.
<laughs> Oh. Yeah. Yung presyo.
Ka na bata.
Kasi tinitingnan ko saan kaya kwarto ni Raffy, saan kwarto ni Erwin, saan kwarto ni Ben.
Oo. Ah.
<laughs>
<chuckles>
Uh, ang hindi lang pupunta dyan si ano, si, ang pangalan niya, si Heart Evangelista tsaka ano, kasi, by the way, may update ba tayo sa Pia Wurtzbach versus Heart Evangelista? <laughs> Hindi, wag na, wag na. Baka mag magagalit sa atin.
<laughs>
No,
Uy, may bago na naman kuwan, ah, may bago na naman mga rumors na kuwan, ah, Senate coup, ah.
well, I mean,
Oo nga.
<laughs>
so sino Sir Ronald, ilang, eh, sino bang ano, potentially mag-replace kay ano, Mister Eyebrows?
Hmm.
Ay, Mister ano, Mister Poetry and Prose.
<chuckles> Hmm. <chuckles> Eh, ang dami naman may gusto.
Ay! Here.
Ang dami naman may gusto, eh, lumalabas yung pangalan ni Loren, lumalabas yung pangalan ni Cynthia, 'no? Dati pang gusto ni Jinggoy, oo. Mhm.
Si Jinggoy, habol niya talaga.
Kaya <chuckles>
I think uh, he's going well. Now, let's talk last one. I think this is gonna be a little bit of a transition to the next episode. You know now what's the Bardagulan. So, Ka- uh, uh, Trillanes, kamusta ang Caloocan, Sir Mark? Kamusta ang uh, how what's happening on the ground? Sir Mark, ano pong live uh, commentary dyan from Caloocan?
Hindi yun, um, umiinit na, umiinit na yung uh, banggaan din between uh, grupo ni Trillanes saka grupo ni ng mga Malapitan. So merong mga posibleng mga uh, councilor si Trillanes na baka masuspend din, yung mga ganon. So may mga mga tapos pag umiikot sila Trillanes, merong mga konting uh, panggugulo dito, konting uh, haras sa ganon. So maraming mga ganong mga lumalabas eh. Pero iinit pa yan lalo kapag nag-filing na sila uh, next week. I think this Sunday, idedeklara yung vice mayor niya kung, kung sino yung magiging running mate niya against dito ka, sa mga Malapitan.
At ano bang chismis? Ano bang mga kan- sino bang mga front runners to be the vice?
Um, Sunday na lang. <laughs> Paglabas na lang.
Para Tapos kayo ng content.
Ilang araw na lang naman. Konti na lang yan.
<chuckles>
Parang may mga
Oo.
Di
sabog kayong parating, ah.
'Di ba 'di ba Big R, kayo ang close ni Trillanes? 'Di ba kayo ang, ah, 'di ba kayo magkaalyado ngayon?
<laughs> O di ba kayo nag, ano, nag, nag-usap na isang araw?
<chuckles>
Speaking of which, I think that's a perfect segue to our <laughs> next episode, the bigger Bardagulan na nangyari. Hindi pa tapos, may mga nagtatroll pa rin sa akin hanggang ngayon.
<chuckles> <chuckles>
Maraming salamat, uh, Lord Toranaga. Um, <laughs> naayon yung X-Men edition na ginawa kong ano, Volturi.
<chuckles>
Si, ano, of course, Attorney Mark Gamboa joining us live from one of those L G Us. Ayaw na sabihin sa akin kasi maraming galit sa kanya. <laughs> Thank you so much.
<laughs>
Bakit, Mark, puro mga sinusuporta mo sa kabilang, ano, sa kabilang panig, puro outsiders, no? <laughs> Kalaban mo puro mga incumbents, medyo delikado tayo. Maraming salamat, guys.